Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayong araw na to guys, ang laki ng pasalamat ko sa Panginoon at sa taong naging instrumento para magbigay sa amin na
Foldable floor lamp.
Sana
Sa sobrang saya ko guys, sinasimbol ko kagad siya para makita ko yung design niya at saka malaman ko kung gaano kataas yung height niya.
Wow! Ang ganda guys! Ang laking tulong nito sa amin guys pag may brownout. Ay sorry, hindi pala to di baterya. Di kuryente pala to.
Magagamit ko to guys sa aking mga vlog, lalong lalo na pag gabi. Taos pusong pasasalamat ko sa nagbigay nito guys. Sa inyo din po guys, thank you so much for watching. Have a nice day and bye-bye!